Magandang magandang araw po muli, mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan ito pong mga isyu ano na kinasasangkutan ng ating mga matataas na opisyal dito po sa ating lipunan. At bago tayo tumungo, mga kaubayan, sa ating paksa, ano, binabati ko muna po ang ating mga kaubayang nariyan sa ibayong dagat at ang ating mga kaubayan Luzon, Visayas, Mindanao. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Mayroon tayong video ipapanood sa inyo, mga kapanalig, ano, at ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ano, sa mga oras na ito. At bibigyan din natin ng komento.
Ang buong Davao Naging kahos paano? Dati number one exporter sa buong mundo. Tapos naging number two dahil sa Ecuador. Ngayon, number ewan, kulelat na kulelat na dahil sa Vietnam. Pwede ba i-rescue na? Tigilan na yung biyahe ng biyahe ng mga opisyal dyan, marketing kuno, pero nag-i-enjoy lang sa abroad.
Dito, mga kababayan, sa video ito ano ho, ni Imee Marcos, sino nga ba yung tinutukoy nitong mataas na opisyal ng abroad ng abroad at marketing kuno pero nagpapasarap lang sa buhay? Wala namang ibang mga opisyal, mga kababayan, na labas ng labas ng ating bansa kundi ito po si Sara Duterte. So dito, mga kababayan, mapapansin natin na ito pong si Imee Marcos ay tila bumabaliktad na po ano dito kay Sara Duterte. Dahil unti-unti na pong tinatraidor nito pong si Imee Marcos itong kaibigan niya kuno. Dahil ayon nga sa mga karamihan na kritiko ni Imee Marcos, talagang ito pong si Imee Marcos ay talagang manggagamit ito. At ito nga pong kapatid niyang si Marcos, yung ating Pangulo, ay talagang ginamit nitong ni Imee ano. At kunwari ito pong si Imee Marcos ay pumanig dito sa mga Duterte. At nung magamit ni Imee Marcos itong mga Duterte, at nanalo na po ito bilang senador ng ating bansa. At ito na po, unti-unti na pong bumabanat na patalikod dito po kay Imee Marcos. So, <clears throat> napapansin natin, mga kababayan, yung mga DDS vlogger o kaya naman ang mga DDS na mga malalapit dito kay Digong, ano, ay nagkakanda baklas-baklas na sapagkat sila po ay nag-away-away na. Kung napapanood yung mga kababayan, yung mga banatan ng mga DDS, lalo pa ito si Harry Roque, ano, at ito pong si Maharlika ngayon ay tila nagkakalabo na rin. At ito pang mga kilalang mga vlogger ano, ng DDS talagang nagbakbakan na. At ito pong si Maharlika Yung Buljakera ang talagang kinakalaban nila at naglabasan na po ng mga baho itong mga DDS sa mga kaubayan kasi itong si Maharlika ay talagang pokpok daw po ito. At kaya po ito naging citizen ng Amerika ay ginamit nito yung kanyang katawan upang maging American citizen. Ano? At napakarami pa mga kabayan yung mga binulgar ng mga DDS, ano, hinggil po dito kay Maharlika. At ito pong si Harry Roque mga kabayan, talagang hindi na rin pinaligtas, ano, dahil alam nila na itong si Harry Roque talagang palaban din ito. Ngayon talagang inuupakan ng mga dati niyang kasamahang mga DDS. Sila-sila mga kabayan ngayon ay nagbabakbakan at naglabasan na nga po mga kabayan yung mga baho nila at kesyo sa pera sila nagkakaaway-away ngayon. So, dito po mga kababayan, ibalik natin dito kay Imee Marcos yung kwentuhan natin. Ano nga ba ang masasabi ninyo kay Imee Marcos ngayong yung mga pananalita niya ngayon, wala naman siyang ibang pinapatutsadahan kundi itong si Vice Presidente Sara Duterte dahil wala namang abroad ng abroad dito mga kababayan kundi si Sara lamang. So, sa tingin niyo ba ay unti-unti nang tatraydorin ito pong si Imee Marcos, ito pong si Sara Duterte? At aabangan natin mga kababayan, no, sa mga susunod na mga oras. At titingnan natin kung ano ang kasagutan nito ni Sara Duterte sa ganitong patutsada ni Imee Marcos. Dahil ito pong si Sara Duterte, noong una pa ay sinabi niya na ayaw niya nang mag-endorso ng mga kandidato. Subalit ito pong si Imee Marcos ay talagang kanya pa rin inendorso. At kahit alam niya na na yung Marcos di umano, ayon sa kanya, ay tatraydor rin siya. Pero talagang itong si Imee Marcos mga kababayan ay talagang inendorso nitong si Sara. At naniwala naman itong si Sara Duterte dahil pinapasok lamang po siya sa bitag nito pong si Imee Marcos. So dito malalaman natin mga kababayan kung talagang ano ang pagkatao nitong si Imee Marcos. At sa susunod na mga araw talagang ito na po ang magbubulyakan mga kababayan, yung mga grupo ng DDS. At sa susunod na mga pagkakataon mga kababayan ay talagang abangan natin itong mga pangyayaring ito at aalamin natin kung ano pa ang susunod na magiging kaganapan. Ito muna po mga kababayan ang ating impormasyong pagkakaloob sa inyo sa oras na ito. Ito muna inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Salamat at God bless.